Magandang araw, si Mike Anyayahan ito. Uh, ang topic natin ngayon ay tungkol sa papaano ba harapin ang pressure. Um, halos lahat yata ng, ng tao, especially adult, no, ay napagdadaanan ito or nararanasan kung papaano ma-pressure. No? Uh, kahit hindi adult, eh, kahit nga mga estudyante, no? Uh, may pressure na nararanasan lalo na sa ano no, sa pag-aaral, no. Especially pag malapit na ang test, no, at hindi ka nakapag-aaral or nakapaghanda. Nandyan yung magka-cramming ka, nandyan yung ano no, uh, para bang pagkakasyahin mo lahat sa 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 ilang sandali lang dahil malapit na yung ano no, yung test. So or kung may project man, no, at deadline, malapit na yung deadline, uh, doon ka maghahabol, no? So sa trabaho, no, kung ikaw ay ahente, no, at uh, malapit na yung ano, no, yung cut-off nyo para uh, kumota, no, uh, kung ikaw ay ahente, no. So mape-pressure ka. Gagaw, uh, parang uh, hindi mo na alam gagawin mo kung paano habulin yung kulang mo. Uh, o yung o yung kulang mo sa quota, no. At kung ikaw ay nagtatrabaho sa opisina, mga routinary work, routine, routine yung trabaho mo, mga monotonous yung, yung ginagawa mo. So, kung may mga ano, no, kung may mga, kung mga paperworks, kung tawagin nung araw, no, paperworks pa ngayon, eh, paperless na yung ano, no, yung mostly mga administrative work, no. Or kung meron ka mga ano, no, mga, mga kailangang tapusin, mape-, mape-pressure ka, no? So, maraming forma ang pressure. At uh, parang napaka ano no, parang napakahirap kumawala or mahirap iwasan 'yan, no? At uh, bilang mga magulang, nandyan palagi kang pressured. Uh, dahil may mga anak kang ano no, may mga anak kang inaalagaan uh, na kailangang tugunan yung pangangailangan nila. So, sino ba ang hindi nape-pressure? At ngayon, uh, bilang isang stoic, no, nakakaramdam din ako ng, ng pressure. Uh, sinasabi ng marami na ang mga stoic daw ay walang pakiramdam, no? Or pinapractice yung ano, no, yung indifference, no? So parang parang walang reaksyon.
Kung meron mang pressure, no? So, actually, hindi ganon. Hindi ganon. So, gaya nga ng nasabi ko, paulit-ulit, hindi yun ang stoicism. Ang stoicism ay hindi indifference. Hindi yung kawalan ng reaksyon o kawalan ng emotion. Ah, bilang isang stoic, nagre-responde ako emotionally. Ah, hindi lang intellectually, emotionally, sa mga pangyayari. So, nape-pressure din ako, no? At uh, how, how, ano, how do I deal with pressures, no? Uh, papaano ba, papaano ba harapin yung, yung pressure, no? Uh, ang pressure ay uh, painful yan, no? Painful. Andyan yung ano, yung ma, mawawala ka sa comfort zone mo. Andyan yung kakabahan ka, matataranta ka, malilito ka, manghihina ka pa, no? Sasakit pa nga ulo mo. Normal yan. At uh, <clears throat> yung takot, uh, for a while, nandiyan yan, no? Pero hindi natin mapipigilan yan eh. Lahat ng mga bagay na hindi natin kontrolado, hindi natin pwedeng ipilit uh, yung control natin. Hindi tayo pwedeng ano, no, reklamo ng reklamo sa mga bagay na hindi natin mapipigilan. So, minsan kailangan nating ano, no, kailangan nating tanggapin o i-embrace without pride, no? With humility, kung ano yung dapat nating harapin. Uh, maging mahirap man ito o nakakahiya. At uh, ngayon, papaano ba ang isang stoic humaharap sa pressure? Haharapin mo ang pressure ng ano no, ng bukas ang isipan, ng may kahandaan sa anumang mangyayari. Nagiging nagiging malakas ang pressure kung hindi mo matanggap kung ano ang pwedeng consequences o yung posibleng consequences nito. Nagiging malakas ang pressure kung hindi mo alam ang gagawin mo.
At kadalasan hindi mo alam ang ginagawa mo kung ikaw ay ano, ikaw ay nakapokus dun sa consequences, sa takot sa pwedeng mangyari, sa problemang nakaharap sa'yo. Pero hindi mo nakikita yung napakaraming solusyon sa ano no, sa sitwasyon mo. Uh, at sa paghahanap ng solusyon, no, palaging may kaakibat na sakripisyo yan. Doon tayo nagkakaproblema eh. Kapag ka wala tayong gustong isakripisyo. Pag wala tayong gustong isakripisyo, andyan talaga ang pressure. Pero kung ready tayo na may mawala sa atin, kapalit ng mas importanteng bagay o mas iniingatan mong bagay o bagay na, na mas hinahangad mo kumpara sa meron ka. Parang lahat ay ano lang, ay isang paglalakbay lang patungo doon sa ano no, sa inaasam mo. So i-treat mo yung pressure as ano no, as uh, parang ang tawag ito, uh, initiation rites para marating mo kung ano yung dapat mong marating. Uh, tulad ng ano no, tulad ng uh, sa test no, kung ikaw ay nag-aaral no? Hindi mo pwedeng iwasan yung test. Hindi pwedeng ano no, hindi pwedeng may gagawa nun sa'yo. Hindi pwedeng puro dasal ka na lang no? Dapat may effort ka. So, maaga pa lang dapat nag-aaral ka na para hindi ka masyadong pressured, no? Yan ay ito eh, prevention, no? Prevention sa pressure, no? Yung maaga pa lang ginagawa mo na. Pero wag nating pag-usapan yung prevention eh. What if nandiyan ka na eh. So, natatandaan nyo si Michael Jordan, no? Si Michael Jordan na tinatawag na fourth quarter man, no? Uh, pagka, pa, hindi masyadong umi-score, no? Pero pagdating ng fourth quarter, doon score ng score, no? Uh, yung adrenaline niya, grabe, no? Bakit, no? Nape-pressure siya. Hindi naman niya ano, no, inaakala na makakashoot siya ng marami sa fourth quarter.
Pero dahil sa pressure na yon, no, in-embrace niya na sige, ah, para bang bahala na si Batman, di ba? Basta ito ang gagawin ko, no? Focus ako sa gagawin ko, pag-iigihin ko. So, doon, mas naging seryoso siyang pag-igihin yung paglalaro niya. Very careful siya sa mga shots niya, sa mga moves niya, no? Ah, at nagagawa niya yon dahil may ano siya eh, ano din yung composure niya. Nakita, nakita mo, ah, halos lahat ayaw humawak ng bola pagka mga, mga uh, ilang minuto na lang, no? Pero siya, ah, wala, walang katakot-takot, no? Na wala rin kasiguraduhan na ibabato niya yung bola, papasok. Pero, ah, dahil ano, no, dahil para sa kanya, handa siya matalo. Handa siya na hindi mag-, ma-shoot yung sinushoot niya. Pero alam niya kung anong pwedeng gawin niya para makapaglaro ng maayos. Sige, bigay niya lahat. Total, ilang minuto lang naman. Sige, ibigay niya enerhiya niya. Diba? So, yun yung sakripisyo eh. I, i, yung, yung mga nakaraang mga quarter, ayaw niyang magsakrip or hindi siya nagsasacrifice ng enerhiya. Pero diyan, dahil total ilang minuto na lang, sige, patay kung patay or sige, maubos na ang hininga, basta uubusin ko na to ngayon. Ah, so kaya nagiging ano, nagiging iba ang laro niya. So kung ganun tayo, no, parang fourth quarter man, no, pagdating sa isang uh, pressure, no. Ah, ano eh, ah, um, hindi tayo ano no, hindi tayo magkakaroon ng ng ano eh, ng anxiety or hindi tayo ano no, magkakaroon ng mental troubles. At hindi ano no, hindi tayo maduduwag sa sa mga bagay na dapat nating gawin pero hindi natin ginagawa kasi yun nga, naduduwag tayo, no. So dapat um, sa harap ng isang ano no, sa, sa harap ng isang problema, di ba? Uh, ready ka na na tanggapin na may mawawala sa'yo. At yun yung isasakripisyo mo. Pipili ka lang ng isang bagay na kakailanganin mo para magpatuloy. Tulad ng paglalaro, paglalaro ng chess, di ba? May mga moves ang kalaban mo na magpapaurong sa'yo.
Kahit pa may maiiwan o may masasakripisyong tao o makakaing tao yung kalaban mo o, o pato, di ba? Wala kang magagawa. So, ang kailangan mo ay umurong, no? Especially kung king yung hawak mo. Tapos yung queen, eh kakainin niya. Pero nakikita mo, yung tanging move, tanging move mo lang na pwedeng gawin ay iurong yung king. Wala nang iba. Pero at the expense of ano, of the queen na napaka-importante, di ba? Pero ano ba importante is makapagpatuloy ka, di ba? Dahil baka malay natin, may pag-asa ka pa na at least mas stalemate yung kalaban, di ba? So, ganoon natin harapin yung pressure. Uh, harapin natin ito ng uh, may pananaw na sanga-sanga. Huwag tayong narrow-minded or naka, naka-focus lang sa isang direksyon. I-ano, ilawak, I mean, uh, buksan natin ang isipan natin sa ibang mga sanga. Sa bawat galaw, dapat handa tayo sa iba't ibang direksyon ng sanga. So, halimbawa, what if hindi ka nagtagumpay, hindi mo nagawa, anong susunod mong gagawin? May pag-asa ka pa bang gawin itong bagay nito o ito para maka, mapag-igi yung direksyon mo? At kung mag-fail ka naman eh, ano namang mga options ang pwede mong gawin? So dapat ganun binubuksan mo yung isipan mo upang mawala ang iyong takot, upang makita mo ang iba't ibang anggulo ng, ng direksyon. At doon makakapaghanda ka. So bigla mong maiisip na isa pala sa solusyon ay paghandaan yung mga bagay na darating sa'yo na hindi mo maiiwasan. So, yun yung pagharap sa pressure. Gayunpaman, di ba? Dahil, dahil uh, tinatrato mong walang kasigurada, kasiguraduhan ang lahat, focus ka lang dun sa ginagawa mo. Who knows, no? Dahil nakapokus ka, hindi ka natataranta, eh, most likely magtagumpay ka. Hanggang dito na lang po. Ito po si Mike Anyayahan. Huwag ma-pressure. May the force be with you.